Sa kapunta to the moon, road trip, boom boom, star star, zoom zoom, sa no room, walang mata, manubila, asan ang keys, nadala mo pa, bawal ang two sa sa biyahe kung isa ka dyan, ika'y bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, boom boom, star star, zoom zoom, sa no room, sa kapunta.
So what's up guys, this is Kevin the Great and welcome to back in Kevin the Great Production for uh, for today's video. As you can see, nakita nyo naman si Champ uh, Marlon Tapales. Napakaganda na ng kondisyon ni Champ, no? So mga ilang buwan, ah, di, ilang araw na lang. Coach, kailan yon tutulak ng Pilipinas si Kwan, Coach? Marlon Tapales. Kailan ano nila, Coach? Punta ng Baguio, Coach? This month, no? Si, sila Marlon. Oo. Oh. Okay. Ngayong week, ngayong week sila darating. So, ah uh, yun yung nilalakad ni Coach na sana maka, makasali tayo sa sparring session at makakuha. Mas maganda rin yun, makakuha tayo ng ano, makakuha tayo ng mga techniques and syempre,
Shout out mo si Coach Arnel.
ayan pala. Shout out Coach Ernel. Dito si Coach. So, sana.
Sabi mo, kunin mo akong gaspar.
Coach! Sana makasali ako diyan. So, pero meron na daw eh, meron ng uh, yun ang sabi, uh, kasama ng
Sparring mo. Hindi, sabi ni Coach Arnel, prepare lang daw.
ah, yun. So, so nag, kaya nagpe-prepare lang din ako ngayon sa ano. So, nakailang sparring na din tayo. So, nagpe-prepare ako para sa kung sakali, 'di ba? At uh, yun ang topic natin ngayon, kung uh, kaya uh, tawag dito, sukat na ba nila yung uh, tawag dito, uh, kung paano talunin si uh, si Naoya Inoue. For me, may chance, ano? Kasi may lakas si Marlon Tapales eh. Saka mahirap, mahirap tamaan si Champ Marlon kasi meron siyang ano, as you can see, may laban siya na, ay yung lastly laban niya, uh, meron siyang uh, awkward movement. So, pag awkward kasi mahirap, mahirap, mahirap ano yun eh. Mahirap uh, patamaan yun eh. So, possible na may chance, no? Kasi ano yun eh. Hindi nat- sa boxing kasi hindi natin alam hanggat uh, hindi pa tapos yung laban. Hindi natin alam kung sino mananalo, sino matatalo. Kasi meron yang ano eh, merong ano yan, merong suntok yan. <laughs> Parehong nanununtok yan eh. Dalawang kamay yung ginagamit yan eh. Baka mamaya may tumamang isa dyan eh. Tulog o di. Tapos ang laban, di ba? So hindi pa natin ano, hindi pa natin alam kung anong mangyayari kasi maglalaban pa ano. So hangga't uh, ano, hangga't uh, hindi pa tapos ang laban, so suportahan po natin Pilipino, no. At yan guys, for me, kung paano tatalunin itong si ano, paano talunin itong si uh, Naoya Inoue. Kasi kasi nakita niyo yung laban niya kay Butler. So, yun lang yung kukunan natin ng base, no? So, mahihirapan si uh, Naoya Inoue pagka tinatakbuhan. So, doon siya nahihirapan, guys. As you can see, kung hindi lang talaga, hindi lang talaga napagod yung si Butler, talagang hindi niya mat matitiki eh. So, yun lang yung kinukunan ko ng base. So, ang magandang gawin dito ni, ano, magawing, magandang gawin ni Tap Tapales dito. For me lang ah, uh, lahat naman tayo may opinion at uh, lahat tayo may knowledge kung paano tatalunin. So, mayroon tayong ano eh, kanya-kanya. So, sa akin lang to. So, takbuhan niya and then snap, snap, uh, snap counter. Ganun lang. Ganun lang yung gagawin niya. Takbo, takbo, tapos may biglang counter. Kasi may lakas itong si, may lakas itong si, Tapa, si Champ Tapales eh. So, hindi niya dapat to pasukin. As you can see, lahat ng laban niya na pinapasok. Tingnan mo, Rodriguez, sino, kahit sino pang mga boksingero na pinapasok. Ah, uh, Donaire, so Champ Donaire, pinasok niya eh. Eh, magaling magpasalubong ng suntok, magaling mag-target, magaling magpa-target ng ano, ng uh, magaling tumarget si Naoya Inoue. So pag sinalubong mo yun, kahit hindi mahina, bulagta ka yan. So ang maganda doon, takbo-takbuhan mo lang, des wag mong ano, wag mong salubungin yung mga suntok niya. Then snap snapshot lang, counter. Ganun lang yun. Ganun lang yung uh, magandang ano, magandang gawin ni Champ diyan. Then iwas din sa disgrasya, di ba? Tingnan mo si ano, si Butler, safe, di ba? So yun lang guys, uh, yun lang yung naging ano ko, naging uh, opinion ko. So good luck, Champ. Kaya yan. So supportahan po natin guys. Kevin DgreatTV. Sign up. Pero bago dyan mga idol, meron ako nirekomenda na sikat na online games. Ito ang Una Games. Ngayon mga idol, tuturuan ko kayo kung paano maglaro ng Una Game. First, syempre, mag-register muna tayo. Ilagay mo yung phone number mo na verified sa GCash. And enter password. And syempre, yung referral I D natin mga idol. And verification code. So pag, na pag nalagay mo na yan idol, mag-confirm ka na. And syempre ako, katapos ko lang nag-register. So log in na ako. And and log in.
Dito mga idol, maraming mga laro na pwede nyo magustuhan idol, mga idol. Pero dito mga idol, ang nagustuhan ko ay ang eto, color game mga idol. So, so mga idol, ito, subukan natin tumaya dito sa red, ten, ah, twenty na, twenty na. Try natin.
Stop betting.
So ayun mga idol, panalo tayo ng twenty pesos. Ganun lang kadali manalo dito sa color game. At syempre mga idol, pag malaki na panalo nyo, ganito lang kadali mag-withdraw mga idol. Click nyo lang yung amount, tapos account, and then Ben. Pagkatapos mga idol, ilagay nyo yung GCash, uh, verify GCash nyo, input the verification code, and import your name account. Ganun lang kadali mga idol. Kaya gamitin nyo na itong referral I D natin mga idol and promotion link. Nasa comment section yan mga idol. Tara, let's go! Palduan na mga idol.